Good day mga kabaka. Today is June 16, 2024. Yan. 83 heads po ang ating available ngayong linggo mga kabaka. Yan. Mga palakihin, pangpatining mga kabaka. Yan. Marami tayo dito mga kabaka. Sa mga interested po, dito po ako sa Lipa, Batangas. Yan. Marami din po tayo mga ready for patining na.
Paray.
Oh.
Ay, pati niya ng dalawa mo.
Yan mga kabaka. Marami tayong malalaki na. Yan. Hindi po bibidyoan lahat. 83 heads po ito mga kabaka. Pwede nyo pasyalan personally ang mga idinadating ko. Yan. Ang edad po ng mga idinadating ko ay 11 months old hanggang 2 years old above mga kabaka. Yan. Diyan po natin lahat yan. So mga interested po makapasyal, dito po ako sa Lipa, Batangas. Madami din po tayo mga ready for patining na. Yan.
Hindi mag-aaras ng tusok ako. Huwag kayo mag-aaras ng tusok. Ano?
Yun po, pwede nyo pong pasyalan. Maaamos pa lang po mga katawan. Madami din po tayong maliliit pang size. Oh. Napakakikisig po. Nandun pa po sa baba. Yan, maliliit na po ito, mga nasa baba. Sa mga naghahanap po ng mga quality pampatining at palakihin yan. 83 po ito. Yan, nasa taas pa po ang iba. Doon sa ibabaw ng karsada. Yan. Napakain na po. Sa mga interested po, pwede nyo akong pasyalan bukas. Pwede nyo po akong pasyalan sa araw ng Lunes, Martes, Miyerkules at Huwebes. Talaga po mga quality to. Sa araw naman po ng Biyernes, nasa Padre Garcia po ako mga kabaka. Yan. Sa mga naghahanap po at nag-uumpisa, yan, pwede po tayo mag-umpisa sa gantong size mga kabaka. Mga quality po ito. 83 heads po ang idinating ko. Yan. Sa mga interested po, pwede nyo akong kontakin sa aking number. 0975-644-5234. Yan. Pangalan ko naman po ay si Dieter Aranda. Yan, pwede nyo po akong i-add sa Facebook. Yan po ang aking pangalan sa Facebook. Pwede nyo po akong i-add. Yan. Pwede ko din po kayong pasahan ng mga picture na example. Marami din po tayo mga ready for patining na. Yan.
Pwede nyo pasyalan na makita personal. Ito. Start po sa 11 months old ang ating edad ng mga baka. 11 months old, tapos 2 hanggang 2 years old above na po. Yan, nagbababa pa po. Yan. Bali, 83 heads nga po pala ito. Yan. Lahat ng to. Mga kabaka. Yan. Lahat po ito, lahat. Yan. Ito pa. Lahat yan. Ate pong ikutan. Talaga po mga quality. Mga subok na po ang lahi nito lahat. Sa mga palakihin. Pwede po kayo mag-direct message sa aking number na ibinigay. Oh. Yan, maaamos pa lang po talaga lahat. Kararating lang at mga pagod pa. Pinapakain lang. Dalawang load po ang ating parating ngayon, mga kabaka. Yan, ikutan po natin lahat. Ulitin ko po, number ko ay 09756445234. Yan. Ang ama ko po ay si Mang Dani Aranda. Yan. Ito po ang aming kargahan. Nakadalawang load po tayo ngayong linggo. Ano po ulitin. Dito po ako sa Lipa, Batangas, mga kabaka. Yan. Location ko po ay Lipa City, Batangas. Yan. Pwede nyo pong i-waze ang Dieter Livestock. Yan, dire-diretso na po kayo dito sa aking koral. Lipa, Batangas po ako, mga kabaka. Yan. May papangako ko po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng mga tamang presyo para sa ating sukian, mga kabaka. Yan. Weekly po tayo magparating. Yan, pwede nyo pong pasyalan personal. Bukas po ay mga bagong ligo na to. Mamaya madaling araw, paliliguan na lahat. Yan, para po makita nyo ng personal. Pasyal lang, mga kabaka.
Mukhang quality po talaga ito. Lahat po ito. Garantisado sa paglaki, mga kabaka. Yan. Yan mga kabaka, salamat po sa papanood. Happy farming po sa ating lahat. Ingat po.